Good afternoon, buong Pilipinas. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Sa oras ito, dito naman po ako magbibigay sa inyo ng, magsishare sa inyo ng Word of God dahil napakaganda at napakasarap na makinig at mag-share ng salita ng Diyos sa kahit sa lahat ng oras. Kaya sa oras ito, gumawa ko ng video dahil marami akong mga nababasa ng mga side comment, mga comment do sa comment section ng mga video na aking pinapanood. Kasi ang pinapanood ko tungkol dito sa mga worker o mga, hindi ko alam kung mga pastor ba sila o mga worker ng simbahan na nag-share din sila ng gospel. At nabasa ko kanilang mga comment doon sa comment section na nagtatanong sila at yung iba naman talagang kinukontra siya. Isa sa nabasa ko doon ay ang sabi doon ay si Jesus Christ daw ay hindi Diyos, kundi siya ay tao lamang, sabi. May isang nabasa din ako doon na ang sabi, kung Diyos si Jesus Christ, bakit siya nanalangin sa Ama? Ang lahat ng mga kapatid, lilinawin natin para hindi pwede maghaka-haka tayo. Ang Bible ang sasagot sa mga katanungan na yan. So, ito ay bibigyan ko ng linaw tungkol doon sa mga comment na aking nabasa sa isang video. Nakalimutan ko yung pastor na yun na nag-share ng Word of God. Basta't nabasa ko ito na si Jesus Christ daw ay hindi Diyos, tao lang. At yung isa naman, kung Diyos si Jesus Christ, bakit siya nanalangin sa Ama? Okay. Linawin natin mga kapatid. Unang-una, bakit naging tao si Jesus Christ? Wala akong contradict doon na si Jesus Christ ay naging tao. Wala akong, kasi yun ang sabi ng Biblia.
Iba yung sinasabi na tao lang sa nagkatawang tao o naging tao. Magkaiba yon. Doon kasi nabasa ko, tao lang. Ibig sabihin, tulad natin, tao lang. Parang ganun ang takbo ng kanyang comment, ang punto ng kanyang comment, na tao lang, tulad natin, parang ganun. Pero, lilinawin natin, hindi sa tao lang, siya'y nagkatawang tao. Naging tao si Jesus Christ. Kung ating babasahin ngayon ang Book of John, ha, makikita natin sa chapter 1 ng Book of John. Okay, ha? Babasa natin para malinawan natin mga kapatid tungkol doon sa mga nag-comment na yon na si Jesus Christ ay tao lang. Medyo mali yung kanyang pagkakaunawa. Sino kaya ang nagturo sa kanya ng ganon o saan niya kaya yon narinig o saan niya natutunan ang ganong paniniwala tungkol kay Jesus Christ. Okay. Basahin natin sa John chapter 1 verse 14. Dito muna tayo sa verse 14. Laktaw tayo. Sabi sa verse 14, okay? Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaang ito bilang bugtong na anak. Sa una, sabi doon, naging tao ang salita. Okay. Linawin. Pag sinabi mga kapatid, naging tao, meron siyang pinanggalingan. Tulad natin. O, sige nga. Paano ka naging tao? Ikaw o ako, paano tayo naging tao? Dahil sa pamamagitan ng ating mga magulang. Di ba? Yun ang sinabi ng Biblia na ang pagiging tao ni Jesus Christ ay hindi sa pamamagitan ng magulang. Ha? Naging tao tayo dahil sa pamamagitan natin mga magulang. Pero, iba yung kay Jesus Christ ang kanyang pagiging tao. Naging tao si Jesus Christ, meron siyang pinanggalingan, meron siyang pinagmulan. Ano iyon? O, punta na natin ang chapter 1, yung verse 1. Punta na natin para maliwanagan kayo.
Sa verse 1, sa pasimula pa ay naroon na ang salita. Oh, may salita dito na word ha, may salita. Kasama ng Diyos ang salita. Dalawang binabanggit dito. Ang Diyos at ang salita. At ang salita ay Diyos. Ha? At ang salita ay Diyos. Sa verse 1, binabanggit dito, ang salita ay Diyos. Ibig sabihin, dalawa ang binabanggit dito sa chapter 1, sa verse 1. Sa pasimula pa ay naroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita. At ang salita ay Diyos. Ang Diyos at ang salita. Sino ang Diyos dito na binabanggit sa una? Yung Father. Sino ang salita nito? Oh, yan ang alamin natin. Kasama na siya ng Diyos sa simula pa. Oh? Yung salita, kasama na ng Diyos. Basta tandaan natin na yung Diyos na binabanggit dito, yung Father yon. Kasama na siya ng Diyos. Sabi dito, sa pamamagitan niya, nilikha ang lahat ng bagay at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Okay. Sabi dito, ha? Kasama ng Diyos ang salita at ang salita ay Diyos. Kung pupuntahan natin sa verse 14, naging tao ang salita. Sa verse 1, ano ang salita dito? Diyos. Ngayon, sino ang salita na to na naging tao? Okay ha? Abante tayo. Abante tayo. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katotohanan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilaang ito bilang bugtong na anak. Sino yung bugtong na anak? Si Kristo. Maliwanag ang sinasabi ng Biblia na yung salita ay si Kristo. Kaya, ang John chapter 1 verse 1 pababa, tumutukoy dito sa divinity ni Jesus Christ at ang humanity ni Jesus Christ. Kasi nagkatawang tao na dito si Jesus Christ. Kaya, hindi mo pwede sabihin na tao lang. O bakit nagkatawang tao si Jesus Christ? May purpose, kapatid. Bakit siya nagkatawang tao? Para iligtas ang sanlibutan dahil sa kasalanan. Ba? Si Kristo lang ang makakapagligtas ng sangkatauhan dahil ang sangkatauhan ay minana ang kasalanan na ginawa nila Adan at Eva. At ang tao ay hindi makalapit sa Diyos dahil sa kasalanan na minana kina Adan at Eva. At si Kristo lang ang tanging paraan upang ang tao makalapit sa Diyos. Kaya nga, nagkatawang tao dito si Jesus Christ, ang salita, dahil sa plano pa lang, ang salita, ang bugtong na anak na si Kristo ay dapat siya magbata ng hirap. Yan. Kung babasahin natin ng Book of Isaiah, kailangan ang Kristo ay mamatay, maipako sa krus para iligtas ang kasalanan, para tubusin ang kasalanan ng sangkatauhan. Kaya, ang sinasabing tao si Jesus Christ, tama yun. Tao talaga siya. Naranasan niya magutom, napagod siya, nauhaw, nasasaktan. Tao talaga siya. Kasi nagkatawang tao siya. Kung ano yung nararamdaman natin ngayon, ganun din nararamdaman ni Jesus Christ nung siya ay nagkatawang tao kasi humanity niya yon, yun ang pagkatao niya. Yung naramdaman ng tao, ganun na naramdaman niya. Nauhaw, nagugutom, napapagod, nasasaktan. Ganun yun. Dahil mayroong purpose. Ang plano ng Diyos Ama ay iligtas ang sanlibutan sa pamagitan ni Kristo, ang kamatayan ni Kristo. Kaya, hindi pwedeng sabihin natin na hindi Diyos si Jesus Christ. Diyos siya, mga kapatid, ayon sa John chapter 1 verse 1. Dahil sa simula pa, pag sinabi sa simula pa, hindi pa siya nagkatawang tao. Kasama na siya ng Diyos Ama. Siya ang salita na binabanggit doon. Nung nilikha ang sanlibutan, kasama na siya. Dahil nilikha nga ang sanlibutan sa pamagitan niya. Ayan, oh, ngayon. Puntahan naman natin ang ibang mga verses kasi nung si Jesus Christ ay naging tao, nagkaroon siya ng ministry. Nagministry siya eh, kasama kanyang mga alagad. At kung titingnan natin ngayon, sa kanyang ministry, ang laging kumukontra sa kanya doon ay ang mga Pharisees, mga Parisiyo. Lagi siyang kinukontra. Laging merong mga, yun ang opponents niya eh. Yung mga Parisiyo niya eh. Binabantayan lagi yung mga ginagawa ni Jesus Christ. Sa John chapter 10, natin ha. Sa John chapter 10, John chapter 10 verse 30 hanggang 33. Basahin natin. Sabi dito, basahin natin ha. Sabi dito, ako at ang Ama ay isa. Ang mga Hudyo'y muling kumuha ng bato upang batuhin siya. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, maraming mabuting gawa mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin ba sa mga ito ang dahilan at ako'y inyong babatuhin? Sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa kaya ka namin babatuhin, kundi dahil sa paglapastangan mo sa Diyos, sapagkat nagpapanggap kang Diyos, gayong tao ka lang. Okay, malinaw mga kapatid na kinausap ni Jesus Christ ang mga Pariseo, ang mga paliwanag ni Jesus Christ sa mga Pariseo ay pinapakilala ni Jesus Christ ang kanyang pagka-Diyos. Ngunit, ayon sa mga Pariseo, blasphemy ito dahil nilapastangan niya ang Diyos. Dahil nga raw, siya ay nagkukunwari dahil siya ay nagpapanggap na Diyos, gayong tao lang. Diba? Kasi sabi ni Jesus Christ, ako at ang Ama ay isa. Itong verse na ito mga kapatid, ito'y magpapatunay, isa sa magpapatunay, ebidensya na Jesus Christ is God. Hindi pwedeng i-ignore natin ito. Mismo ang mga Pariseo na eh. Mismo ang mga Hudyo na ang siyang nagpaliwanag doon na kaya ka namin binato dahil inaangkin mo na ikaw ay Diyos, gayong tao ka lang. Di ba? Nakita nila yung pagka-Diyos ni Jesus Christ. Pero hindi nila paniniwalaan dahil nga tao si Jesus Christ. Dahil ang alam nila, ang Diyos ay Espiritu. Hindi nila naintindihan o naunawaan na si Jesus Christ na Diyos ay nagkatawang tao para iligtas ang sanlibutan. Yun ang plano ng God. Iligtas ang sanlibutan, kaya kailangan magkatawang tao ang Kristo. Ayan. Ba? Kaya yan o, ito. May isa pa akong babasahin para maunawaan nyo. Sa Philippians. Ha? Sa Philippians chapter 2. Oh, chapter 2, verse 6. Pababa. Sabi dito, Kahit siya ay Diyos, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip ay kusa niyang binitawan ang karapatan niyang ito at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng isang karaniwang tao. Siya'y nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan, o hanggang kamatayan sa cross. Sino ito? Si Kristo. Diba? Sabi dito, kahit siya ay Diyos, hindi siya nagpumilit na manatiling kapantay ng Diyos. Manatiling kapantay ng Diyos, ibig sabihin, meron silang equal sila ng sinong Diyos ang binabanggit? Ito yung Father. Equal sila. Equal. Pero, hindi niya pinilit na siya maging kapantay ng Diyos. Ngunit, hinubad niya ito. Ha? Hinubad niya ito. Bakit niya hinubad ito? Kasi kailangan niyang maging tao para tubusin ang sanlibutan, ang kasalanan ng sanlibutan. Yan ang purpose bakit ang Kristo Jesus naging tao. Na ang dati niya kalagayan, He is God. Ha? He is God. Kasama nga siya lagi ng Father eh. Creation, kasama siya. He is God. Ha, John, siya ang Word. Ang Word is God. Sabi doon. Ha? Ngayon, tungkol naman sa comment section na sinabi na kung si Kristo ay Diyos, bakit siya nanalangin? Okay, ganito sagot niya, kapatid. Bakit siya nanalangin? Nung nanalangin si Jesus Christ doon sa Gethsemane, no, after ng panalangin ito, dadakpin na siya eh, kasama si Judas, dadakpin na siya. Nanalangin siya. Bakit? Kasama kanyang mga alagad, ipinapakita ni Jesus Christ ang isang ehemplo, example, na ang tao ay dapat nanalangin. <laughs> Hindi ibig sabihin na nanalangin si Jesus Christ, hindi sa Diyos. Wala siyang kapangyarihan. Nanalangin siya dahil gusto niyang turuan ang kanyang mga alagad, ipakita ang mga alagad na ganito ang nature ng tao. Nananalangin sa Diyos. Ayan. Nananalangin sa Diyos. Kaya di ba, Christ-likeness nga, kailangan tularan natin si Kristo. Ang kanyang papakumbaba. Nagpakumbaba si Kristo, di ba? Yung sa Philippians chapter 2, nagpakumbaba siya. Yun ay ehemplo, pinapakita ni Jesus Christ ang tularan ng kanyang pagiging mapagpakumbaba. Pinapakita sa mga alagad na dapat ang kanyang mga alagad ay tulad din niya na nagpapakumbaba, nananalangin bilang tao.
Yan. Kasi at that time, sa level na yan, tao si Kristo. Kaya nanalangin siya para ipakita sa kanyang mga alagad na ang tao ay dapat nanalangin sa Diyos. Yan. Kaya sana naunawaan nyo ang video na to. Doon sa mga nag-comment na yon, sana unawaan nyo na wag natin <laughs> i-neglect JesusIsGod. Ano yung kanyang pagiging tao? Naging tao siya, nagkatawang tao siya. Kasi may purpose yun, no? Para iligtas tayo. Pero, tama mo, after ng kanyang napako siya at namatay, after 3 days, He was risen from the dead. O, di ba? He is risen from the dead. Muli siyang nabuhay at umakyat sa langit at umupo sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Yan ba ang tao? Yung mga mahal natin sa buhay na namatay, nabuhay ba muli? Ay, bulok na yung dulo. Jesus Christ different. Kasi He is God. Muli siyang nabuhay. Di ba? Kaya dito natin makikita ang si Jesus Christ ay ang kanyang dating kalagayan ay Diyos. Ang kanyang pagiging tao, iyan ay pagiging dual nature niya. Yung divine nature tsaka human nature niya. Kasi may purpose. Ang Father may purpose sa plano na si Jesus Christ ang offer suffering. Siya yung perfect offering. Jesus Christ is the perfect offering to save the earth, to save the people on earth through His blood shed on the cross. Yan. Kaya Jesus Christ is God. Kaya sana, salamat sa hapong ito. Sana naunawaan nyo ang paliwanag na to. Ito ay salita ng Diyos na galing sa Biblia. God bless us all.